Hello guys! Welcome back to my channel, Rosemarie Ligan Vlog. Ang ating pag-usapan ngayon ay yung tungkol sa problema ko po sa AdSense kasi yung YouTube ko ay yung earn na symbol na dollar money is nawala. Nawala lahat, lahat, lahat sa videos ko. Yun, nagpaturo ako sa isang tao na ka-vlogger din natin na si Benny Utaw. Yun, Benny Utaw. Salamat sa iyo dahil nabalik yung dollar symbol ko po or dollar sign yung mag-green. Yun. Tapos, ano pala, pinadalhan ko pala ng sa Google ko po, yung sa Gmail account na dapat daw yung i-fill up ko yung mga forms doon. Pero hindi ko pinansin kasi about yun sa community tax at saka yung ano ko, yung address at saka parang mga personal information. Binalewala ko yun, tsaka pagkatapos ay nawala yung ano ko, dollar. Akala ko yung video ko na pinopost na latest video, akala ko yun ang ano problema. Pero ang problema pala doon ay dinilit ko yun kasi parang video ko yun, mayroong umaawit. Tapos nag-ano talaga yun, nag-views ng 100, 1.3K pala. Yun. Pagkatapos ay akala ko yun. Hindi din ako naka-monetize ng ano ko sa ano na sa video na yun, hindi ako naka-monetize din kasi online yun. Alam niyo din yun, no, na pag online ang music ay hindi tayo makamonetize dahil mayroon owner noon. Kahit nilagyan ko na music not mine, yun pa rin. Hindi ko pa rin yun na monetize. Kaya dinilit ko kasi akala ko yun ang problema ng pagkawala ng ano ko, ng dollar sign. Pagkatapos ay yung isa pa rin na parang sa ano ko video na graduation ng anak ko. Tapos inano ko yun, dinilit pa rin kasi hindi daw yun pwede din, hindi din ako makamonetize kasi ang music na ginamit ay online din. Kaya dinilit ko. Pag delete ko, hindi pa rin, wala pa rin nangyari. Hindi pa rin na ano, na solve ang yung problema ko. Kaya nag-chat ako sa kay Benny Utaw kung anhin ko yun para ma-resolve yung problema ko. Kaya sinabi niya, punta ka sa Google AdSense. Kaya yun, pagpunta ko sa Google AdSense, yun pala ang error ko. Mayroon pala na humihingi ang AdSense ng address ko at saka yung personal information at saka yung community tax number. So, pag yun na, pagdating ng after 2 days, nakita ko na naman ulit ang ano, dollar sign, yung nag-green. Yun na. At salamat kasi bumalik din yung na-earn ko na mga dollar. Yun, salamat. Special thanks to Benny Utaw na ka-vlogger din natin. Siya talaga ang sumusuporta sa akin at nagtutulong kung paano maitataguyod yung YouTube channel ko. At kung may problema ako, siya ang aking, parang siyang aking advisor. Yun lang po. Salamat sa pag tangkilik sa aking channel. Goodbye.